Ikinalugod ng isang grupong nagsusulong sa economic charter change ang mabilis na pag-usad ng Resolution of Both Houses No. 7 sa Kamara. Yan ang ulat ni Mela Lesmoras.
Kahit ang Minority Bloc, tanggap ng talo na sila sa laban ukol sa economic charter change sa Kamara. Nitong Miyerkules, naaprubahan na kasi ang Resolution of Both Houses No. 7 sa ikalawang pagbasa at sa susunod na linggo, inaasahang maipapasa na rin ito sa ikatlo at huling pagbasa ng mababang kapulungan. Sa ilalim ng RBH7, itinutulak ang pag-amyenda sa ilang economic provisions ng konstitusyon para mapaluwag ang patakaran sa foreign ownership ng public utilities, education and advertising industries sa bansa. Ayon kay Albay 1st District Representative Edcel Lagman na isa sa mga kumukontra sa economic chacha, anumang hakbang sa Kamara, mistulang number game talaga at dahil may supermajority, set in stone na ang paglusot ng RBH7.
You might call it defeat, <laughs> sapagkat natalo eh, di ba? Ang nanalo yung supermajority. Next week, pag pinasa ng lower house yung Resolution of Both Houses number 7, ayan ay Palm Sunday. Ang daming hallelujahs. Pero pagdating sa Senado, we are going to mourn it as if on Good Friday.
Ikinalugod naman ng isang ekonomista ang pag-usad ng economic chacha sa Kamara, lalo pat lubos na anya itong kinakailangan. Kapag tuluyang naisabatas, taong bayan din anya ang makikinabang dito.
If we want to be fully progressive, then we should serve the Filipino consumer rather than our industries, rather than the oligarchs who are beneficiaries of these restrictions and lack of competition. To be really progressive, we should change the status quo instead of being reactionaries and arguing for the status quo.
Sa isang press conference, una na rin binigyang diin ng Majority Bloc ng Kamara na puspusan ang pagtutok nila sa economic chacha dahil ito ang makabubuti sa bansa. Kahit si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr., nais na rin itong maipatupad.
Ang economic chacha ay totoong tulong sa bawat Pilipino. Ang economic chacha ay kailangan natin dahil napag-iwanan na tayo, patuloy tayong iniiwan, maski sinong presidente pang umupo, hindi niya kayang gampanan ang trabaho niya kung hindi tayo magiging bukas sa katotohanan.
At the end of the day, Tao pa rin naman po ang mag-decide niyan. It will go to everybody. Kaya kailangan lang ho siguro talaga ng information dissemination, masusing information dissemination para maintindihan po ng lahat ng kababayan natin hanggang sa kasuluk-sulukan.
Bukod naman sa RBH7, umaasa si Congressman Lagman na uusad na rin ang divorce bill sa Kamara na magandaan niyang panregalo sa publiko lalo na ngayong buwan ng kababaihan.
Sa second reading, check ma ito ay regalo sa Women's Month. Maraming allies doon. Maraming allies doon. At kailangan kausapin na lang natin yung majority leader na i-calendar na parang mapag-usapan na rin sa Senado.
Pagtitiyak ng mga mambabatas sa bawat hakbang nila, kapakanan ng taong bayan ang kanilang isinasaalang-alang. Mela Lesmoras para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.